Nakukornihan ka ba sa pangalan mo sa Facebook at gusto mong palitan ng bagong pangalan? Paano nga ba natin gawin yan? Ito lang yan guys.
Ayan, punta lang po tayo sa Facebook, pindutin lang po natin. Then, dito sa picture natin na yan, na may tatlong guhit, pindutin lang po natin yan. Pagkatapos niyan, dito sa setting, ayan. Ayan, napunta na po tayo dito sa personal profile, pindutin lang yan. Pagkatapos niyan ay dito sa account natin, ayan o. Hmm. Yan ang account natin. So, pindutin lang po yan. Then, ito na, papalitan na po natin ang pangalan, ang ating uh, Facebook. Ayan o. Yan. So, magta-type lang po natin yan. Papalitan lang po natin yan. Yan, dito oh, sa binilugan ko, mag-type lang po natin tayo dyan ang gusto nating pangalan na ilalagay natin sa ating Facebook. Ayan. So, dire-diretso lang po yan. Ayan. Madali lang po yan guys. Pagkatapos niyan, review changes. Ayan. Okay na yan.